Hello guys! Magandang buhay sa lahat. Ituturo ko sa inyo ngayon kung paano mag-load ng G sat gamit ang ating G cash apps. Pumunta sa G cash. Naglo-loading mga idol, mabagal eh. Pindutin ang load. Hanapin ang non-telco. Ilagay dyan ang yung active phone number dahil magmi-message dyan ang magmi-message dyan ang G cash. At P T B, hanapin ang G Pinoy ninety-nine. Yan ang ating ilo-load, pero marami kayong mapagpipilian dyan. Ngunit focus lang tayo sa G Pinoy ninety-nine. At yan, naglo-loading na naman siya. Antayin nyo lang ang message niya at yun na, pag na-message na niya ay magsisend siya ng pin. Your pin, yan mga idol. I-copy paste lang ang pin na yan. At gagamitin natin yan mamaya. Pagkatapos ay pumunta tayo sa ating, ako eh, dito ako pumupunta sa Google, Google AdSense. Google AdSense. At i-type dyan ang w w w dot g sat g Pinoy Asia. Mabagal ang ating pagta-type, kaibigan. Yan. Pag lumabas ang G Pinoy Asia ay pindutin, ayan, ang sa unahan. At pag napindot na, lalabas dyan ang G Pinoy Loading. Ilagay ang box number na makikita sa inyong likod ng box G Pinoy nyo at isulat ang sa baba ang kaninang kinapipest natin at isubmit. Yun.
Hanggang sa muli kaibigan, maraming salamat po.
Maraming salamat.
Kita-kita tayo sa susunod nating vlog. Keep safe always. Thank you. Goodbye.